Ayan, ah, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ah, bali, ayan, binisita po ulit tayo ni Bro Orlan. Ah, medyo mainit po dito sa inaano namin, kaya nag ano po tayo ng konting ah, pandong sa araw. Ayan, bali binisita po ulit tayo ni Bro Orlan. Ay, ano kaya yan, bro? Ayun na yan.
Mga pansarili ko rin.
Ah, pansarili, hindi hindi available ano.
Hmm. Hmm, baliktaran. Hindi. Ayan, mga pansarili.
Paanong baliktaran? San Miguel? Ay, ba't parang malapad yan, ano?
Hmm, San Miguel, oh. Hmm, wala pa. Dari baliktaran din.
Ah, baliktarang San Miguel.
Sagrado. Oo, oh, balik.
Di kadalasan niya Santiago ata ang likod, ano?
Oo. Oh, ito na may baliktaran.
Pero iba, parang ang lapad ng kasanyan.
Hmm, yan ang tres ng sukat.
Iba, ano?
Hmm.
Mm. Ah.
Yan, yan talagang original na sukat ng San Miguel.
Ay, ang linaw pati ng ano. Ba't ngayon mo lang ari pinakakita?
Ay, ngayon ko lang muna nilabas.
Ah, pina, hindi mo nilalabas.
Na, oo.
May araw ang paglabas, ano?
Hmm.
Ay, ang isa ngayon ko lang din nakita yun eh.
Ay, ito, baliktaran din ko.
Baliktaran din.
Hmm, Sagrada Pamilya.
Ah, ay, ang hihilab ng iyo na yan.
Hmm. Mainam proteksyon sa pamilya.
Ayo, sagrada. In pangkahalata na yan, meron na sa taas.
Oo. Lahat.
May ama sa taas. Ay, are, baliktaran din, are.
Hmm.
Ay, koko nga.
Yan ang mga paborito ko.
Puro baliktaran eh.
Paborito ko lagi suotin.
Oh, baliktaran siya. Ito, baliktaran din po ito.
Hmm.
Hmm. Ay, mga antik na are, ano.
Oo, mga mano pa yan eh.
Hindi lang ba twenty taon yan, ano.
Hmm.
Baka may fifty taon na yan siguro, ano.
Ay, antigo na yun. Hmm.
Ah, lalo na yung San Miguel na yun, tagal na, ano, ano.
Oo. Oh, itong mga antigo talaga. Oh.
Ay, ano yan, hindi pinapakawalan.
Hindi. Pang sarili ko yan eh.
Ayan, shoutout po sa mga nakatambay kay kay Boss Direk. Ayan, at kay brother, kay Bro R J. Ayan, shoutout po.
Ito.
Kay Ta Tani Kaluya, shoutout. Kay ayan, kay Boss Direk. Ayan, shoutout po. Eh, ito, ibig sabihin hindi available.
Oo.
Pinasilip mo lang.
Oh, ito pwede.
Magandang hapon po sa inyo, Boss Direk. Eh, ito.
Yan ang pinakakaulang ko.
Yung mga yan.
Oo.
Ah, ay, aray, unahin natin, aray. Ah, parang langka, aray.
Oh, sa langka.
Sa langka.
Hmm.
Ako. Oh, may butas, may ano pa nga eh, ano, yung pinag pinagbulukan, no.
Oo, ay. Yan ang pinagbulungan yung talagang ano niyan.
Ano ko, salamat sa inyo, boss, sa inyong uh, star.
Salamat boss sa uh, sinend nyong star. Ayan, salamat po. Boss Direk. Salamat po sa fifty star na sinend nyo. Shoutout po kay Sir Petsiban Landicho. Ayan, ito boss oh. Hindi nga lang available.
Hmm.
Pinakita lang ni Bro Orlan. Mga antigo. Hindi talaga available yan. Baka baka may mapapaibig, hindi talaga are.
Hindi ari.
Ay nako. Ay are ang are.
Ito, pwede yan.
Ayan. Are daw ho ang are.
Hmm.
Ay ano, are parang langka nga are ano.
Langka yan.
May pinagbulukan pa eh oh.
Hmm. Bigay sa akin yan.
Ay, ang ganda na re.
Ari, buto ng, buto ng kamansi.
Ito, ano na naman are? Ay, oo nga ano.
May ano pa.
Ang dami mo pang gamit pala ano.
Hmm, may sukod.
Ngayon ko lang din nakita yun eh.
Batong kuweba.
Ano yun, matatagal na rin sa iyo yan.
Matagal na yan. Hindi ko pa nga inahalwat yung iba doon.
Ay,
Mga nakatago, utay-utay lang.
ito sa mga kung saan ay sa mababang halaga na ano.
Yan. Hmm, tres pico.
Parang pang may I A sa likod ano.
Tatlong persona. Yeah.
Ayan.
Yan, available lahat yan.
Available lahat.
O, kung sino may gusto.
Yan o, ito daw available. Ay, are pa rin yung antigong ano yan oh.
O, pero yan, medyo iba na, iba-iba na yan.
Iba-iba ang ano nito.
O, limosa na dyan.
Nga nga. Ay, antigo naman.
Talaga, antigo yan.
No? Niluma na ng panahon are.
Hmm.
Kita pati sa gilid niya. Yung giting-giting ano.
Hmm.
Parang sa pera talaga. Ngayon, sa mga maghahanap po ng pangkabuhayan, pampaswerte sa hanap buhay, maging sa negosyo, ay ito po ang mainam. Ayan, lalo na sa may paniniwala. At sa mga pang-protection naman po, pang araw-araw, protection po sa uh, paglalakbay. Yan, protection po sa kulam barang palipad hangin. Ay ito po, mainam din po ito. Anak, kung may panghalina ka daw, sabi ni boss.
Are, panghalina.
Ah, ari daw, ari daw boss, ang panghalina, yung nakapatong na yan. May pangganador ata yan, ano?
<laughs> Wala, dala na lahat yan.
<laughs> Ari daw boss, pangganador.
Yan ang talagang pambakbakan.
Kung, kung sa manok. Ito naman ho, sa mga pang-protection sa mga pangkahalatang no, spiritual. Kulam barang palipadangin.
Ayan, mga the best ng uh, the best on protection. Are ho, pangpaswerte naman ho, are, pang, pang paamo sa tao. Ginagamit ng mga sinuunang manggagamot sa pagpapa sa mga nanganganak, ano, pampadulas, ano, para madaling lumabas ang bata.
Hmm.
Ayan. Ito naman, liso ho ng kamansi. Maganda ho are sa mga hanap buhay din. Maging sa pagbubukid ay talagang mainam ang ani, kumbaga, mga palayan. Maganda ho are. Sa, maging sa negosyo, dala ho niyan. Ito naman ho, batong kuweba. Ito ay maganda rin ho are pangontra sa mga masasamang elemento. Ayan. Pangontra ho sa mga masasamang elemento. Ngayon ho, sa mga magnanais po.
Yan, antigo na rin yan.
Ito, antigo na rin are, tres pico sa toro. Ibang aura na rin.
Talaga na magkukuliginto.
Parang ginto na eh.
Galvanize pa.
Ayan, are. Ano ga are?
Hmm.
Antik na rin ano.
Hmm.
Pero nakatungtong sa buwan ano.
Hmm. Pamilya Sagrada.
Are, ta sa mababang halaga lang, ano, ang limusan, mababang halaga lang.
Oh, pwede.
Ay, ito, parang ito ay bagsak ano.
Ay, oh, yan ang, oh, yan ang eh, iba na ang ano.
Pero ang linaw ano. Ika nga eh,
Medyo mahalang-halang pa rin yan. Dahil, saka maganda ang pagkayari.
kompleto na rin re. Oo, bagsak ito.
Bagsak. Hmm.
Magandang sangkap nito ano, mga kalis.
Oh, kalis.
Ayan, shoutout po kay Ma'am Laura. Ayan, shoutout po sa mga nakatambay. At sa mga magnanais po ng mga pampaswerte at protection po sa pang-araw-araw, maging sa kulam, barang, palipad hangin, ay direct P M lang po sa Facebook natin. Bale ito ay hindi, hindi talaga available yan.
Hindi talaga. Sa sarili ko yan.
Ayan, hindi, hindi daw po talaga available. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumambay at P M nyo na lang po ako kung anong naisin nyo dyan sa mga gamit ni Bro Orlan. Maraming salamat po. God bless po.